Ako nga pala si Boy Moreno, Batang Mandaluyong. Mahilig ako sa palarong boxing. Hindi ko alam kung bakit naging hilig ko ang boxing. Pero masaya ako dito. Siguro dahil nasa dugo ko na ito. Ang boxing ang nagpapaligaya sa mundo ko. Hindi ko alam kung bakit ako nagiging sobrang masaya dito. Pero dito ko natagpuan ang kasiyahan na hinahanap ko. Kung ano yung nagpapasaya sa'yo, gawin mo. Kung ano yung hilig mo, gawin mo. Basta wala kang tinatapakan na tao. Maging masaya ka kung ano yung nagagawa mo. Boy Moreno nga pala, ang batang Mandaluyong.